Naka-live ka! Sayaw muna. Sayaw, sayaw, sayaw.
Do what I gotta do to get you home. My jeans full of guap and they ready for shows. Got an ex made back for the sexy one. On the mark that'll make you moan. One step, come on. Two steps, come on. Three steps, come on. Now it's three grand, but you think I'm bad. Baby girl, I'm the man. I need a rubber band. That's what I told her. Her legs on my shoulder. I knew it was over. That Henny and Cola got me like a soldier. She ready for over. I couldn't control her, so monkey on me. I was up like a clover. Shorty was up like a toaster. Sorry, but I had to pose her like a pornography poster. She showed her.
Naka-live ako guys, ha? Naka-live ako.
Baliktad mo, baliktad mo!
Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, sumayaw. Uh, pagbibigyan po muna natin uh, isang uh, maaga pa naman po, alaw na pala.
Ah, bago po ang lahat ay akin po nga gusto muna pasalamatan ng lahat po na tumulong po sa ating
Kap! Naka-live ako sa Marinduque News.
Ating pong uh, uh, na may
Ah, ako po ay uh,
At ang mensahe ko po ay para uh, sa, kabu- sa kabuuhan po ng Cabuyo ay magkaroon ng pagkakaisa ang mga tao alang-alang sa aming barangay.
Pinakamalaking uh, ay walang iba kundi si Miss uh, Jessica F. Guzman. Maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, tulong na pinagkaloob niyo po sa aming barangay. So, para po bigyan ng uh, pagkakataon itong isang uh, request music from Purok one.
Unang-una, uh, pinasalamatan ko rin ang aking mga mamamayan dahil unang-una sila ang naging uh, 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 naging uh, ano bang tawag dito?
Ang nag-request po nito ay mga kabataan po ata ng uh, Purok one. Sila po ang sasayaw sa
Sila yung nagiging uh,
Budots Dance.
buhay ng barangay para dito sa ganitong uh, okasyon.
Lahat po ata ito ng taga Purok one.
At sana sa mga susunod na panahon, maging maayos, lalo pang mapaganda ang, kala, ang uh, sitwasyon ng aming barangay. Especially, pinasalamatan ko rin lahat ng tao na tumulong sa amin, katulad kahapon, uh, pageant, uh, lahat sa L G U, sa aming uh, uh, Kong Alan, sa aming uh, provincial, kay uh, Governor Presby, kay Mayor, sa walang sawang pagbibigay ng suporta sa bayan ng Torrijos, alang-alang dito sa mga barangay na nagkakaroon ng piyesta dito sa
Ayun. So, Kap, napanood mo yung ating kapanayam sa inyo? O tapos ay kagabi, ang dami nanood. Sabi ng mga tao, ah, saan yung Cabuyo? And finally, they learned, nalaman nila na nandito pala yung Cabuyo. At ang dami daw magaganda at mga pogi sa Cabuyo, kagaya ni Kap. Yan. Hi po, nakalive kami sa Marinduque News yan.
So yun po, tinatawagan ko na po ang nag-request ng uh, Budots Dance music na ito.
So, yan, once again, maraming maraming salamat and uh, God bless everyone. Mabuhay po ang bawat isang uh, tawag sa mga taga-Kabuyo.
Buhat sa Purok Dos at Purok Uno.
Anong tawag sa mga taga-Kabuyo?
Grabe.
Kabuenyo.
Kabuenyo. Yan. Uh, sa inyo po ang pagdiriwang ng inyong kapistahan.
Asa na po kaya yung
God bless.